Mga kawaray, magluluto tayo ng ginataang hipon. Hugasan muna natin. Tapos hugasan, takpan, isalang. After patuyuan, buksan, lagyan ng kakanggata. Ilagay ang sibuyas at saka siling green. Ilagay ang asin. Takpan muna, pakuluin. After kumulo, ilagay natin ang talbos ng kamote. Takpan ulit, pakuluin. Pagkakulo, buksan, haluin. Timpla ng pampalasa. Pagtapos lagyan ng bitsin, halu-haluin lang natin ng konti. Mga kawaray, luto ng ating ginataang hipon. Mga guys, luto na ang ating ginataang hipon.